At ito na nga mga idol, tapos na yung kisame. Okay, magandang magandang umaga na naman sa inyo lahat mga kaibigan. At magandang araw. Ito naman po tayo ay panibagong video na naman tayo. Pagdating na naman ito sa paggawa ng kisame ang pag-usapan natin at division. Sa hindi pa nakakaalam kung paano ikabit yung metal paring kasama yung carrying channel. Siyempre, ikakabit namin dyan ay gypsum board. Ayan, antabayanan nyo na mga kaibigan kasi ito nga, naglalagay pa lang kami ng mga patungan. So, kung di ako magkamali, mga lima kami nandito ngayon. Kasama yung tatlong anak ko. Sa nakakaalam naman ito, hindi na natin ipapaliwanag sa kanila kung paano gagawin kasi siyempre, kung yan ang trabaho nila pagdating sa mga kisame ay alam nila yung mga diskarte pagdating sa ganyan. So, sa hindi pa nakakaalam nito, para sa inyo itong video mga idol, at tabayanan nyo kung paano namin ginagawa. O bago tayo magtuloy-tuloy, please subscribe my YouTube channel, Romeo Mindanao TV. Paki-follow na rin aking page sa Facebook, Romeo Mindanao TV. Ang aking Facebook account ay Romeo. Okay, wag na rin kalimutan idol na pindutin ang notification bell para update kayo sa tuwing upload tayo ng mga video. Huwag natin patagalin at start na tayo. At ito na nga. So, siyempre, naglalagay kami ng mga patungan. Kung tutusin, kulang pa itong mga patungan. Dapat may mga nakabalagbag pa ito papunta doon. Ayusin pa ito. Hindi naman kataasan yung ilalagay namin dito na kisame kasi napapansin nyo naman, mababa na rin yung nandyan. Halos 8 feet lang yung height nito yung kisame nito. Hindi pa sumabot ng 8 feet. Pero pwede naman talaga kung sadyain na iangat namin doon. Tapos bago kami mag-flat doon sa taas. Kaso ayaw ng may-ari, ang gusto ni sir ay diretso lang. Wala na itong design. Sa importante nito ay malagyan namin siya ng kisame. Ganon din ang division nito. Yung gagamitin namin dito ay metal stud. Okay, at magse-set up muna kami. Magle-level muna kami dito mga kaibigan.
Yo, what's up?
At ito na nga mga kaibigan, at kakabit na rin kami ng metal paring at saka carrying channel.
Ipapakita namin sa inyo paano namin kinabit yung carrying channel. Una-una, naglagay tayo ng wall angle. Ito yung wall angle na pangpader. So ngayon, ang carrying channel na to, ito yung magdadala ng tibay. May paggagamitan pa tayo dyan na ano, o may ilalagay pa tayo dito na pampatibay, na tawag na hanger. May i-rivets natin dyan sa purlins. So ito, ang paglalagay niyan mga kaibigan, ayan o. So bale dito sa bandang taas ng konti. Pag naglagay kayo ng carrying channel, wag dito sa kapantayan nito. Kasi bababa yung metal paring nyo. Kailangan ang carrying channel ay nandito sa bandang taas. Para pagsalpak natin dito ng metal paring, halos pantay sila dito. Kasi 1 by 2 lang naman itong ano natin, metal paring. O, wala pa nga siyang 1 by 2. Yan ang paglagay niyan at saka itong ang purpose nitong clip. Ganito ipakita ko sa inyo. At ito nga pala yung purpose nitong clip nito ay nakita nyo, mayroon siya parang sima sa gilid-gilid. So dito may napapasok ko. Yan. O, dito sa likod. Kahit magdalawa yan, walang problema. Yan. Ganun ang paglagay ng clip mga kaibigan. Ngayon papantayan pagka mayroon tayong ilalagay dito na hanger. So gagamitan natin ng tansi pa yan. Pwede yan maglagay muna tayo ng hanger para hindi siya gagalaw. Bago tayo magdagdag dito. Kasi ang makagandahan nitong carrying channel, pag talagang hindi siya inaanay o anuman, hindi tulad sa kahoy. Mayroon namang layout dito, 16-16, pwede ka naman mag 2 feet 2 feet, depende na lang sa pamaraan mo. Basta importante hindi siya lulundo, kailangan mas matibay ang hanger dun. At ito na nga mga kaibigan, nilalatag na namin yung metal paring. Ang nakabalagbag niya na ay C-channel. Ito yung preparasyon pagdating sa kisame. At ito nga, lima kami gumagawa dito para mas mabilis. Kasi maglalagay pa kami dito ng mga kwarto.
So, ituturo ko sa inyo kung anong mga pamaraan, paano ginawa namin yan para tumibay. So, siyempre magdadagdag pa kami dyan ng pampatibay, mga panghanger. Itong nakabalagbag na yan, wala namang problema niya kahit bumaluktot man sa ng bahagya. Pwede naman natin i-adjust yan na para medyo tumuwid-tuwid. Ang pinaka-importante sa ganito, yung diretso, yung pamakuan ng kisame tulad ng gypsum board ba o hardiflex ang gagamitin nyo. Kasi dito ang gagamitin namin ay gypsum board. Ang sukat nga naman ng gypsum board ay 9 mm. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo sa taas kung paano nila ginawa niya para mas matibay. Pero sa mga nakakaintindi na nito, hindi na natin kailangan paliwanag sa kanila yan. Pero sa hindi pa nakakaintindi, para sa inyo itong video na ito. Ito nga pala ang tinatawag na carrying channel o C channel. Ito yung kinakapitan ng panghanger. Tulad yung nakaribit sa ibabaw. So ang kailangan nyo na rivet dito ay dalawa-dalawa para mas matibay. Ang paglatag nga pala nito, depende na lang sa inyo yan. Wala namang problema sa sukat nito yung carrying channel. Importante nito yung pamakuan, ang metal paring. Pwede kayo mag 16-16, pwede rin kayo mag 2 feet 2 feet. Depende yan sa budget nyo. Kahit sa 2 feet man, basta sigurado na matibay ang bahay nyo, wala kayong pangamba na babagsak. Ito nga pala yung ginagamit na namin ay pampatibay W clip. So mayroon siya ditong ano sa gilid. Ito nga pala yung W clip mga idol. Nakikita nyo sa dulo. Para sa may bingwit sa gilid. <clears throat> Ito yung pinapapasok dito. Tulad dito, mayroon na. Ipasok nyo lang ng ganyan. Tulad dito, W clip. Pwede yung kabilaan, pwede sa harap, pwede sa likod. Iba naman sa likod naman. Para maiwasan natin yung galaw ng galaw nung carrying channel natin. So nakikita nyo, puro pa haba pa lang kami. Bukod yun sa carrying channel na yan, maglagay pa kami ng balagbag nito para sa pamakuan ng gypsum board. Metal paring din ilalagay namin dyan.
Ayan, at ito na nga mga idol. Nakakabit na kami ng gypsum board. Ang kainaman lang sa gypsum board kasi pagka ito ang kinabit mo, hindi mo na kailangan maglagay ng insulation foam sa taas. Kasi makapal naman yan, hindi yan tulad sa Hardiflex. Pero kung may budget pa kayo, kung gusto niyo talaga palagyan ng insulation foam sa taas, pwede naman. Bukas, matatapos na lahat-lahat yan. At makapagsimula na rin kami sa division. At ayan na nga mga kaibigan. Konti na lang, matatapos na yung ano namin. Yung kisame, bukas, 4-0 na lang kami. Lahat na gamit, iayos nyo lang. At ito na nga mga idol, tapos na yung kisame. So maglagay naman tayo ng division gamit ang metal stud. Okay, antabayanan nyo na lang pag nabuo namin yung division. At ito na nga mga kaibigan o mga idol. Nakita nyo na yung kinabit namin na kisame gamit ay gypsum board. Ganon din to. Ang gagamitin namin dito ay gypsum board din. So ang ginamit namin dito ay metal stud. Ang sukat naman ito ay 3 o 1 by 3. Kung ang ginamit namin sa kisame ay mga metal paring, mga 1 by 2, ito naman ay mga 1 by 3. Ito ang pinakamatibay at pinakadabis pagdating sa bahay. Matrabaho nga lang siya gagawin, pero garantisado na matibay ang bahay mo. Mas matibay ito kaysa kahoy. Tulad nito, pag marunong lang kayo magkabit, ang style lang naman dyan, ang pagitan nito ay 2 feet, 2 feet, 2 feet nito.
Ganon din yung baba taas, 2 feet din. Kailangan nakaribit kayo ng 532. Tulad niya, gugupitin nyo lang yan. Kunin nyo lang yung 2 feet na ito, yung kahabaan. Gugupit lang kayo dyan. Pwede nyo rin tupiin. Pwede nyo rin gupitin ng diretso yan. Nasa sa inyo na lang yan. Kaya pagdating sa mga kwarto, mas the best ang ganito. O, sa gusto magpagawa, PM na lang. At anytime naman, pwede natin sagutin yung mga katanungan nyo sa abot ng aming makakaya. So, ito, dalawang kwarto yan. May hamba na dito. Maglalagay pa kami dito ng hamba. So, yan, sarado pa yan dyan. O, tulad nitong mga aking mga kasama. Kailangan bawat isa ay may kanya-kanyang pwesto para lahat ay gumagalaw. So, maluwag din tong kwarto na ito. Kasi kwarto din itong sa harapan na yan. Kwarto ni ma'am, kwarto ng mga anak. Siyempre sa area na yan ay maglalagay na lang ng pangharang. Depende na lang sa kanila kung anong gustong pangharang ilalagay dyan, baluster ba o bakal. O kahit stainless. Okay, kung nagustuhan niyo ng mga idol ang aking content sa buhay, pakishare naman at paki-follow ang aking page sa Facebook, Romeo Mindanao TV. Ganon din aking Facebook account, Romeo Hongko. Sa aking YouTube channel ay Romeo Mindanao TV, paki-share na lang at huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa tuwing may upload tayo ng mga video. Okay. Pinakita ko na sa inyo ang mga pamaraan kung paano pagkabit nito mga metal stud na ito. Dan 2 feet, 2 feet. 2 feet din yung baba taas para siguradong matibay. Ang kailangan nyo lang, may mga portable kayong barina at saka yung gunting nyo ay mga ganito ang kailangan nyong gunting. Mayroon ditong kaliwa at saka kanan.